Sinabi nga ito ni Draymond Green sa kanyang post-game interview matapos niyang sapakin itong si Jusuf Nurkic sa laban. Pero bago yan ay ito muna ngang si Coach Steve Kerr. Natanong siya about sa pagka-eject ni Draymond sa laban at ang kanyang naging sagot ay huge swing nga daw ang nangyari dahil gusto nga daw sana nila yung lineup kung saan itong si Draymond Green ay nasa center position para sa Warriors. Pero he lost his poise nga daw sa labang ito. Banggit niya pa na we need Draymond Green nga daw at alam niya naman daw ang bagay na yon. Kaya dapat nga daw na matutunan niya to keep his poise, kumbaga huwag magpadala sa kanyang emosyon and be there for his teammates. At ito naman, mga idol, ang mga nasabi na nga ni Draymond Green. Well, natanong kasi siya patungkol nga sa naging insidente niya with Jusuf Nurkic at ang kanyang naging paliwanag dyan, mga idol, ay hinahawakan nga daw or ginagrab, hinihila ni Nurkic ang kanyang baywang sa play na iyon at he was swinging nga daw para ibenta ang foul call sa referee. Kaso nga lang daw, he made contact with Jusuf Nurkic at siya nga daw ay usually na hindi nag-apologize sa kanyang mga ginagawa sa court, pero ngayon daw ay humihingi siya ng tawad. He is apologizing to Jusuf Nurkic sa kanyang ang ginawa sa kanya sa laban. At ang rason nga daw niya na hindi niya naman daw kasi talaga sinasadya na tamaan itong si Nurkic after nga nasubukan niya lang naman daw na ibenta ang foul call sa referee. At mga idol, may pagre-reenact pa nga itong si Draymond Green ng exact na nangyari sa kanilang dalawa ni Jusuf Nurkic. Panoorin natin to, mga idol.
I sell calls with my arms. I don't fall or to sell a call. I don't, not a flopper. So I was just selling the call because he was grabbing me and pulling my hip back. So I spun away, and unfortunately I hit him.
At sinabi niya rin, mga idol, na nakita niya na nga rin daw yung replay ng kanyang ginawa. And obvious naman daw na kapag every replay na panoorin mo nung ginawa mo ay hindi daw magiging maganda ang kalalabasan nun. Nilinaw niya nga rin, mga idol, na alam niya naman daw ang kanyang intensyon nung ginawa niya yung play na yun, mga idol, at yun nga daw ay just to sell the foul call sa mga referee at hindi nga daw intentionally na i-hit o talagang sapakin, mga idol, etong si Jusuf Nurkic. Hindi naman daw siya ganun ka-accurate sumuntok, kahit mag 360 pa nga daw siya ay sa mukha tatama ito. Yan, mga idol, ang mga naging paliwanag nga ni Draymond Green, and basically to sum it all up ay sinasabi nga ni Draymond Green ay sinusubukan niya lang magbenta ng foul call sa referee nang dahil hinihila ni Jusuf Nurkic ang kanyang bewang. Kaso nung sinusubukan niyang ibenta ang foul call na ito sa ref ay tinamaan sa mukha si Nurkic. Pero mga idol, kung kayo nga ang aking tatanungin, kayo ang magiging judge ng play na ito, naniniwala ba kayo kay Draymond Green na hindi niya yon sinasadya? Komento niyo lamang, mga idol, ang inyong mga opinion sa ating comment section.